Maramihan to, ano to eh. Ang, ang kabuuan nito, ang total to is limandaan. So kailangan ano, <laughs> kailangan um, gandahan natin yung paggagawa. Ganito yung style niya, ganyan, ganyan siya. So, inuulit ko yung gina, ito ginawa ko kahapon pero pangit. So gagawa ko ng bago. Kasi tinapos ko siya kahapon, pero uulitin ko ulit kasi nga ano, ang gusto nila is ganito, mas prefer nila ganyan. Yung, yung ganito kasi old ano to eh, old style na eh. Ito na yung gusto nila. <clears throat> So, ulitin natin, ulitin ko. Pero sa saglit lang to. Petex lang to. Yan. Kaya sa mga, sa mga gustong matuto, kaya ma manood lang kayo guys, yan, gagawin ko to. Tatapusin ko siya ngayon para, kasi ito bukas pa to eh, pero tatapusin ko siya ngayon para makita nila.